Anne Curtis malungkot sa ika-14th anniversary ng It's Showtime, sabi niya, "Sad we aren't celebrating with you on air." Alamin natin ang buong detalye dito sa Hindi mapigilan ng TV host actress na si Anne Curtis ang maging emosyonal habang sine-celebrate ang ika-14 na anibersaryo ng kanilang noontime program na It's Showtime. Sa kanyang Instagram page ay ipinost niya ang compilation ng mga video clips ng kanyang Showtime family nitong Martes, October 24, bilang pag-alaala sa kanilang anniversary. 14 years with so many memories, there's a part na nakakaiyak but don't worry, made it bawi right away to make you guys laugh again with some pretty solid moments, saad ni Anne. Pagpapatuloy pa niya, "Grabe hirap to compile all of my faves but this is what I could find on TikTok but I'm sure there's so much more. Sad we aren't celebrating with you on air today but hey, just a few more slips, Showtime will be right back. Happy anniversary madlang people and Showtime fam, we love you guys," say pa ni Anne. Ngayong araw, October 27, muli nang magbabalik telebisyon ang It's Showtime.
Red, eto na. Pumangit ka na.
Di pumangit! Di! Ano pumangit ka na?
Ay, mali pala yung pagkabasa ko.
Grabe, oh!
Pumagitna ka na pala. Mali.
Matatandaang pansamantalang nagpaalam sina Anne at buong It's Showtime family sa madlang people dahil sa 12 days suspension na ipinataw ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB kaugnay sa mga alituntuning nilabag umano ng It's Showtime hosts, partikular na ang pagkain ng icing ng magpartner na sina Vice Ganda at Ion Perez sa segment na Isip Bata. Samantala, excited naman na ang madlang people sa muli nilang pagbabalik sa telebisyon, at ito ang kanilang mga komento. "Napakabait ni Anne, super humble, kaya since day one alam ko magtatagal talaga siya sa It's Showtime, magaling siya makisama, never nagkaroon ng ere kahit super sikat," saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Showtime really brought you closer to the masses, mas minahal ka ng mga tao kasi nakita yung authenticity mo, san ka nakakita ng big star, superstar pero willing at okay lang pagtawanan diba? Ngayon, parang required na sa lahat ng noontime shows na kailangan may maganda, social pero baliw-baliw na host, pero nag-iisa ka pa rin. Happy Anniv fam, see you all soon, can't wait to watch you live again, I love Showtime, but still nothing beats my love for you Anne Curtis, I miss you my fave," say pa ng isa. Mga ka-teletrending, anong masasabi nyo sa video na ito? Excited na ba kayo sa pagbabalik ng It's Showtime ngayong araw? Ano kaya ang pasabog na gagawin ng mga hosts sa kanilang pagbabalik ere? Abangan na lang natin mga ka-teletrending. Bye for now, and to God be the glory.
Gusto ko nang bumitaw.